Abay problemado na nga ang buong team ng Denver Nuggets pero si Russell Westbrook abay tinatawanan nga lang sila. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin etong si Stephen Curry. And I think alam na ng bawat isa na talaga nga namang hindi maganda ang kanyang naging performance laban sa team ng Houston Rockets. Only three points and one out of ten sa field. Pero kahit nga ganyan ang naging performance na ito ni Steph, abay parang hindi nga siya masyadong worried after ng kanyang bad performance laban nga sa Houston. Nang dahil after the game nga ay makikita nyo dito si Stephen Curry mga idol, tinutukan ng camera at tumatango-tango nga at parang nagpaplano na nga daw mga idol ng kanyang magiging revenge game laban dito sa team ng Houston. And sa post-game interview niya pa mga idol, abay itong si Steph at si Draymond after their loss, abay tumatawa nga lang dito nga sa kanilang interview. Ito, panoorin natin.
A reservation at International Smoke, and then he canceled it. And so I was I was kinda upset with him, and we went back and forth on that.
Uh,
You like that one?
Plug.
<laughs> Yeah, I know. You're in the business now, yes.
He didn't show up to Mesquite either, so we was hot.
<laughs>
So mukha ngang hindi ganun masyadong ka-worried itong si Stephen Curry matapos nga ng kanyang three-point performance laban sa team ng Houston Rockets. At ngayon ay atin ang pag-usapan ito ngang si Russell Westbrook at siya nga'y patawa-tawa lang kahit nga malaki na ang problema na itong kanyang team. Well, nung sa laban ng Golden State pati na rin ng Denver ay ito nga si Nikola Jokic ay nakita nga sa kanilang bench na talagang parang frustrated nga at nagre-reklamo sa kanyang mga teammates dito nga sa kanilang bench at nagbato pa nga mga idol ng kanyang bote. And then matapos ng pagkatalo pa nila ngayong araw ay itong si Coach Malone ay talaga nga namang sinabi niya na frustrated na rin siya. Pinakita niya dito mga idol na hindi siya natutuwa sa ginagawa nga ng team ng Denver Nuggets this part of the season. Ngayong nag-aabol pa naman sila sa West. And then ang pinakamatindi pa niyan mga idol ay ito nga si Aaron Gordon pati na rin si Peyton Watson during this game against the Indiana Pacers na natalo na naman sila. Abay nag-aaway na nga ang mag-teammate dito, nagsisigawan na nga, nagkokomprontahan itong si Aaron Gordon pati na rin si Peyton Watson. At talaga nga naman mga idol na parang ang laki-laki na ng problema na itong team ng Denver Nuggets ngayong meron nga silang four game losing streak. Parang lahat ay wala sa mood, bad trip ang lahat, hindi natutuwa. Pero ibahin natin itong si Russell Westbrook na dahil sa kanyang post-game interview ay itong kanyang mga naging sagot mga idol, patawa-tawa lang itong si Russ. Panoorin natin ang video na ito.
Clean up right now and get right before the end of the regular season.
Uh, I'm not sure, to be honest.
Your coach just mentioned the urgency of the situation, trying to avoid the play-in right now. Do you feel like in this locker room there's a sense of urgency?
Uh, I don't know, man. You know, not sure.
And well, hindi nga kinatuwa yan ng maraming Denver Nuggets fans at wala nga daw na parang accountability itong si Russell Westbrook sa kanyang sarili na alam niya naman daw mga idol na siya ang nagpatalo sa isa sa mga game dito sa kanilang four game losing streak pero parang wala nga lang daw sa kanya.